Idol, ano nag-inspire sa'yo bumalik sa rap sa inyo ng misis mo, Mister and Missus Agassi Music, Serena Agassi, Carlos Agassi? Well, actually, si Missus yan, no napilayan ako, sinahod ako sa basketball, A C L, M C L, meniscus injury, tas surgery, di ako makatakbo, di ako makatalon hanggang ngayon sa mga nagtatanong. Tapos, uh, sa mga taping, sa mga inquiry, puro action, kahit maganda yung bayad, di na ako makatayo, makalakad, mga two years. And then si Missus alam niya na pag stuck kami sa traffic, or pag bibili siya ng milk tea, or pag kumakatok ako sa condo niya para sunduin siya, tiga Makati ako, Q C siya, hatid sundo ko siya, tok, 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 nag-rap ako, ako'y kumakatok, tapos Beanie, Beanie, sip, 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 sip in a milk tea. Eh, sobrang depressed ko. From Superman na sobrang athletic, biglang bedridden ako, pati yung urinal para umihi sa kama, siya na nag-aabot. Para hindi ako ma-depress, inaabot yung mga mabibigat na weights, gawa kami ng music. Tapos thank you, tinangkilik niyo. Maraming salamat sa inyo lahat. I appreciate you all. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor, do what you happy, healthy.